Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Mm-hmm. Pero uh, Chairman, do sa part ng registration, no, kasi out of, sabi nyo nga, uh, eight million to nine million, ngayon ay close to five million pa lamang. Ano nagiging problema? Bakit parang hindi natin maabot yung talagang siguro pinakamalapit sa bilang nung uh, nakatalang senior citizen sa ating bansa, Attorney?
Actually, Jen, half filled, half empty ang tinitignan natin. We are appreciating this dahil uh, within the period, may nag, nag, uh, nag, ano, nag-enroll na five million. Ibig sabihin, nakikita nila yung punto. But uh, yung apat na million, kailangan pang kumbinsihin dahil may mga mindset nga na nagsasabi, anong mapapala ko dyan? Ayaw ko mag-enroll kasi wala akong mapapala dyan. But then again, look at it from the point of view of anong magagawa natin para matulungan ang ating bansa. Hinahanap namin na yon yung skill sets ng mga senior citizen na sana magamit natin for nation building, sana magamit natin para tulungan ang mga komunidad, tulungan ang mga syudad at barangay na may development issues. Minsan, yung issue ng tubig, issue ng baha, issue ng uh, signal ng telecommunication, baka makakatulong pa sa senior citizen.
Mm-hmm.
So yan po yung una natin titignan. Ngunit, siyempre, kailangan din natin na mag mag-usap doon sa ano, ang benepisyo, di ba?
Opo.
Kasi ang unang benepisyo na dapat isulong natin ay dapat malusog ang senior citizen. Mm-hmm. Hindi pwedeng productive ang senior kung hindi siya malusog. Kaya ginagamit na rin natin yung government resources at uh, ginagawa natin ang paraan para malaman ng lahat na libre po ang annual regular medical examination sa lahat na senior citizen sa buong bansa. Libre po ang annual medical, dental, uh, optical, uh, oral, uh, yung ano sa hearing at saka geriatric examination.
Opo.
Pagka lahat ng senior citizen ay may annual medical examination, naku, malaki po itong tulong. Wala mang matatanggap na pera ang senior citizen dahil sa social insurance na yan. Ngunit pagka ang lahat ay gumamit sa benepisyo na yan, ang pamilya ay matutulungan dahil lalakas at lulusog na senior, magka-exercise, magka-diet, may maintenance.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!